Hello, Mother. Mother, matutulog na ba kayo?
Hi. Tutulog na. Eh, ako'y maaga gumigising eh.
Naku, ito niyo yung mga makukulit na ano, mi, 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 mi. Makukulit, oh. Dito sa, uh, ano nyo, tabi nyo. Gusto bang, ay, ito pa isa. Oh, ito yung galing sa hospital, eh.
So,
Ah, Mother, kumusta na yung inyong Christmas?
ay, ayos naman. Kahit na ako'y nag-iisa.
May namasko ba sa inyo?
Ay, meron namang namasko ay ano, sa daan lang ako nasa salubong.
Anak ko, eh, eh, ngayon eh, pa, magpa, magbabagong tayo na, umuulan na. Eh nga pala, Mother, Mother.
Paulan-ulan, hindi ka makatayo ng ano. Di rin.
Mother, huli man daw at magaling. Huli pa rin, oh.
Ay, thank you.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Thank you sa aking regalo.
O, tingnan nyo kung ano yan.
Ano kaya ito?
Umupo kayong konti. Eh, bay, bay, parang hirap na hirap kayo. Yan, yan. Ayan, oh.
Ba, may B B. Man,
Pang paano nyo yan?
Mac Beauty.
Pam, pampa-beauty nyo yan. Oy, oy, may...
Pampa-beauty lang. Maligawan pa ako nito. Oh, ito pa, oh.
<laughs> Ano ba yan?
Very good. Thank you, thank you very much.
Sabi nyo na wala yung ganyan nyo eh.
Ah, nawala yung isang kabibigay lang eh, nawala na.
Oh, di pinalitan ko. Ayan.
Ito, lalagyan ko ito ng tanda.
Eh, hindi ko pala na, nabili yung lipstick na ano, na pang ano nyo rin, pang pa-beauty nyo rin. Next time na lang, next next balik ko na lang. Ayan. Eh, paano pala yan, Mother?
Thank you. Thank you.
Sino kasama nyo dito? Mother, sino kasama nyo dito sa uh, New Year?
Ah, ay, bahala na. Ay, binabati ko nga pala ng Merry Christmas, Happy New Year yung lahat ng aking subscribers.
Ay, ayaw nyo kasi sumama eh.
Mga lalo-lalo na si Ate Ching. Nasa Hong Kong.
Tita Ching.
Ha?
<laughs> Si Tita Ching.
Tita Ching.
Ay.
Ha?
Hindi, hindi nyo nakalimutan Tita Ching, ha?
Ah, hindi ko nakakalimutan niyo kasi lagi ko nakikita sa t-shirt na binigay eh.
O, yung mga, ka
Uh, sa ibang mga subscribers ko, Merry Christmas, Happy New Year sa inyong lahat.
mga kapatid nyo.
Uh, uh, sige, hanggang sa muli.
Kung naririnig nyo pala yung background.
Happy birthday.
Kung naririnig nyo yung background, eh medyo umuulan-ulan dito sa Ipo. Ayan. Ayan.
Bye-bye. Good night and sweet dreams.
Ayan.
Happy New Year.
Ayan, nauna na yung inyong ano, oh, katabi, oh.
New Year in advance. Ito ang aking katabi. Ito.
Ilan ba?
Sila Kulit.
Si Dupang yan eh.
Ito si ano, si ano pangalan to?
Si Dupang. <laughs> Si, ano, si Lingling ba? <laughs> Lenlen, oh.
Hindi, si ano to?
Ano nga pangalan yan?
Si Batinteng.
Eh kasi matakaw eh.
Tinteng. Yung isa si Lengleng ngayon.
Saan? Ay, nakikipag, ay, nakikipaglaro si...
Ay, si Kutingting pala yon.
<laughs> Si Kuting-Kuting nakikipaglaro.
Si Kutingting, si Baling, si, si, ayan.
Nakikipaglaro. Ito, ito, ito. Oh. Oh.
Ayan pa isa.
Oh.
Si Kutingting, si Batingting, ito naman si ano, si Lengleng.
Ayun na.
Ba, yung pala si Lengleng, ito si Batingting.
Ayan. Ayan, ito, yan kasing mga dalawang kuting na yan, yung kinuha ko sa ospital.
Ah, oh, sige, doon na kayo, oh.
Ayan, kasi, ah, yan na kayo. Ayan. Ayan. Ano ba inaano ni Kuting-ting doon?
May nahuhuli, meron siguro naramdaman na maano.
Mm. Mm. Ayan.
Hindi na siya nagagalit eh.
Ayan, sige, mother.
Oh, sige, bye-bye, good night, sweet dreams.
Magpaalam na. Nakita niyo yung kanyang mga alaga. Ayan.
Ah.
Happy New Year twenty twenty-four.
Happy New Year! twenty twenty-four, goodbye twenty twenty-three. Welcome.
Ayan, antok na kayo. Sige.
Welcome, welcome.
<laughs>
Happy New Year twenty twenty-four.
Antok na si mother. Nasisilaw dito sa, uh, ano eh, sa ilaw ng ano eh, ng video eh.
Bye-bye.
Ayan, babu.